Tito. Tita. Tito. Tubig daw si Tita Ini.
Ang aking ihayag sa inyo na salita ng Panginoon ay paano ba tayo mapapalapit sa Panginoon? Ano ba yung dapat natin gawin? Okay? Ang sabi sa Mateo 6, 33, ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag lamang sa inyo. Kung gusto nyo, sa ating mga kapatid, gusto natin na mapalapit sa Diyos, mag-focus tayo sa Diyos. Marami pong ibang mga tao na hindi po sila nakapokus sa ating Panginoon. Bagaman marami pong ibang mga tao, hindi po sila nakapokus sa ating Panginoon kasi bagkus napapalayo po sila sa Diyos. Kasi nga po hindi po sila nakapokus mismo sa ating Diyos. Kapag may dumaraan na problema, struggle sa buhay, ng mga challenges sa buhay, nawawala na yung tingin sa Diyos. Nawawala na yung tiwala sa Diyos. Minsan, sa ating buhay, nakalimutan na yung Diyos. Mas nabubuhos nila yung puso't isipan nila doon sa mga bagay na hindi mangyayari, hindi maganda na nangyayari sa buhay nila. Ang mga kapatid, alam niyo po yung nangyayari kay Peter. Noong una, si Peter, yung nakita niya si Jesus Christ na nakatayo sa dagat, naglalakad, parang naglalakad si Jesus Christ. Yung papalapit po siya kay Jesucristo, naglalakad po siya. Noong una, nakapokus siya sa ating Diyos. At nakalapit siya sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya lang, nung dumating yung malakas na hangin at alon, nawala na yung focus at natakot na po siya. At nagkaroon na po siya ng pangamba, kaya po si Peter noon ay lumubog. Sa ating buhay, mga kapatid, sa atin, ganoon po yung mangyayari sa atin, mga kapatid, kapag hindi po tayo nakapokus sa ating Panginoon. Si Satanas kasi, meron siyang tukso na ginagawa na nangyari doon. Si Satanas meron tukso na ginagawa. Ang nangyayari doon, doon ka tumingin, nawawala yung focus natin sa Panginoon.
Nawawala na yung tingin natin sa Panginoon. Yung iba naman, kaya di sila nakalapit sa Panginoon, balik ng balik sa kanilang mga ginagawa. Paano pa tayo makakalapit sa Panginoon kung lingon ka ng lingon at hindi ka nakapokus sa ating Panginoong Jesucristo? Di ba? Okay. Huwag kang mag-focus sa nakaraan mo, mag-focus ka sa Diyos. Huwag ka rin mag-focus sa mga distraction, sa paligid mo na ginagawa ni Satanas. Mag-focus po tayo sa ating Panginoong Diyos. Diba, napakagandang mensahe ng Panginoon. At saka sabi sa Colossians 3:3, ang mga bagay na panlangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Sabi niya, kung gusto mong mapalapit sa Diyos, maglakad ka na kasama yung Panginoon. Maglakad ka na kasama ang Diyos. Ibig sabihin lang po, mga kapatid, sumabay ka sa Kanya, hindi yung nauna ka pa sa Diyos. Kung saan ka man pumunta, kung ano man ang inyong ginagawa, dapat ay andun ang Diyos. Andun yung Diyos. Ibig sabihin na naglalakad ka na kasama ang Panginoon. Palagi kang nasa presensya ng Diyos, palagi kang naglalakad na kasama ang Panginoon, Panginoong Diyos. Ibig sabihin yan, palagi mo siyang kinakausap, palagi kang mayroong communication sa Kanya, palagi kang connected sa Kanya. Ngayon, kung hindi ka maglalakad na kasama ang Panginoon, wala, maliligaw ka eh, o mapapahamak ka. Di ba? Mapapahamak ka. Kaya, mga kapatid, napakahalaga na maglakad kasama ang Panginoon. Di ba? Sa ating buhay, napakahalaga na maglakad tayo na kasama yung Panginoon. Pag palagi mo kasama ang Diyos, expect mo na pagkasama mo yun na maglakad ka na kasama mo yung Panginoon, expect mo na mas lalo mo siyang makikilala, mas lalo kang mapapalapit sa Panginoon at higit sa lahat, maging katulad pa natin siya. Kung gusto mo talaga na mapalapit sa Panginoon, communication po yun. Communication sa Panginoon. At napakahalaga po talaga na may talaga na mapahalaga, talagang mapalapit ka sa Panginoon kung mayroon kang communication sa ating Panginoon. Araw-araw, dapat connected ka sa Panginoon.
Araw-araw dapat kinakausap mo siya. Kung gusto mong mapalapit sa Diyos, mga kapatid, dapat, kung gusto mo talagang mapalapit sa Panginoon, dapat maglingkod tayo sa Panginoon. Di ba? Kasi lahat na naglingkod na sa Panginoon, napapalapit sa Diyos. Di ba? Ang ganda ng mensahe ng Panginoon. Napakabuti talaga. Kung gusto mo na talaga mapalapit sa Diyos, ang pinakamahalaga, mayroon ka dapat na meron kang relasyon sa Kanya. Kasi kung wala kang relasyon sa Panginoon, mahirapan ka eh. Kung wala kang relasyon sa Kanya, mahirapan ka talaga. Kasi kung sinasabi mo na nanampalataya ka sa Panginoon, nanampalataya ka sa Panginoon, hindi ka lang basta nanampalataya sa Kanya. Hindi ka lang basta nanampalataya sa Kanya, kundi nanampalataya ka sa Kanyang salita at dapat meron ka rin gawa. Diba? Sa pamamagitan ng inyong ginawa mo na yun, mas mapapalapit ka sa Diyos. Kasi kung pananampalataya mo na yun ay puro salita, puro salita lang at puro pakikinig at panonood, mga kapatid, kulang po yun. Hindi sapat yun para mapalapit sa Diyos. Kung gusto mo talaga na mapapalapit sa Diyos, dapat po, mayroon po tayong ginagawa. Ano ba dapat natin gawin para mapalapit sa Panginoon? Ano ba yung dapat natin gawin para mapalapit sa Panginoon? Una po, mga kapatid, una gawin mong priority yung Panginoon sa buhay mo. Sino ba yung number one sa buhay mo? Kung mayroon kang listahan na priority sa buhay mo, sino yung nangunguna? Maaaring yung iba sa inyo, pamilya, pangarap, trabaho nyo, yung mahal mo sa buhay. Pero mga kapatid, yun ba sa listahan mo, andyan ba yung Panginoon? Nakalista ba yung Diyos sa priority mo? O baka nasa dulo siya? Baka nasa dulo siya. Mga kapatid, kung gusto mo talaga mapalapit sa Diyos, dapat nangunguna siya sa prioridad mo. Sa listahan, dapat number one yung Diyos sa buhay mo. Kasi mga kapatid, kung wala siya sa priority mo at nahuli siya, talagang malayo ka sa Diyos. Di na tayo magugulat dyan. Pero mga kapatid, alam nyo, pag nangunguna siya sa buhay mo, sigurado, sigurado, malapit ka sa Diyos. Kasi siya yung inuuna mo eh. Bukod po sa mga ibang mga bagay sa mundong ito, yes, mahalaga po yung trabaho, pag-aaral, at higit sa lahat, pamilya. Pero mga kapatid, saan ba nanggaling yan? Lahat lang yan. Yung pinagkakaabalahan natin, sinong nagbigay niyan? Sinong nagbigay niyan? Sinong nagbigay ng asawa mo? Sinong nagbigay sa iyo? Kung anong meron ka ngayon? Di ba ang Diyos din naman eh? Ngayon, Ngayon, kailangan unahin mo yung sino nagbigay sa'yo. Di ba? Dapat unahin mo yung sino nagbigay sa'yo. Kasi pag di mo siya inuna, di mo siya talaga makilala. Pag di mo inuna yung Panginoon, di mo siya makilala talaga. Kasi mas mapupokus ka sa mga bagay dito sa mundong ito na nalilimutan mo ng Diyos. Kasi nga, inuuna mo na yung mga bagay. Kasi nga, hindi ka talaga mapapalapit sa Diyos kapag inuuna ka ng iba. Sabihin na natin sa buhay natin na sabihin na natin na mas priority at number one si Lord sa buhay natin. Pero gaano ba katotoo yun? Paano mo talaga nasabi na number one ang Diyos sa buhay mo? Sinasabi mo na number one ang Panginoon sa buhay mo. Pero pagising mo sa umaga, hinahanap mo cellphone. Hinahanap mo sa umaga cellphone, ay ang unang buksan ay messenger mo o kaya social media. Ganun ba ang number one sa buhay? Sa buhay ng Panginoon? Ganun ba yung number one, yung Panginoon sa buhay natin? Alam ko, kapag number one si Lord sa buhay mo, ang una mong isipin ay ang Diyos eh. Ang una mong isipin ay ang Diyos eh.
Ano makukuha?
Diba? Ang una mong isipin yung pagpapasalamat sa Diyos, sa Kanya. Bagaman sa ating buhay, busy ka sa buong araw, pero pag nakita mo na una pa lang sa pagising mo pa lang, ang Diyos na nagdala sa isip mo, ibig sabihin, mas priority mo yung Panginoon. Every time na gagawa tayo desisyon sa buhay natin, pag-aaral, dapat nauna yung Diyos. Dapat inuuna mo yung Diyos. Dapat inuuna mo yung Diyos. Dapat kinukonsulta mo ang una mong nilapitan ang Diyos. Magtitiwala ka agad sa Diyos, lagi kasama ang Diyos sa plano mo. Sa ating buhay, dapat lagi kasama ang plano ng Diyos sa ating buhay. Dapat nalulugod ang Diyos sa lahat ng ginagawa mo. Kung meron kang pinagdadaanan, dapat sa Diyos ka pa rin lumapit. Kapag masaya ka sa Diyos, kapag masaya ka, sa Diyos ka agad magpapasalamat. Basta, mga kapatid, Andun palagi ang Diyos sa buhay mo. Ano mang mangyari, yun po yung ibig sabihin na priority mo ang Diyos at dapat hindi siya mawala sa buhay mo. Para mapalapit tayo sa Panginoon, nawa ay mensahe na ito na pinapalapit ng Panginoon, nawa ay mailagay sa ating puso at isipan, nawa ay palaging desisyon sa ating puso, nawa ay palaging makakunik tayo sa Panginoon. Kung saan man tayo paroon, kung saan man tayo dalhin sa ating mga dapat ay kasama natin yung Panginoon. Kung ano man yung plano sa buhay natin, dapat nauna yung Panginoon sa buhay natin. Magandang gabi, happy meeting po.